Ito na kami sa ano, boss, available yung promo nyo, di ba?
Opo, sir.
Hanggang 4 pa, di ba?
Opo, hanggang 4 po.
Bali, isang party, tama? Tapos, para 4 pesos na yung pangalawa.
Opo, yung medium size, sir.
Medium size yung ano.
Pag bumili kayo, sir, ng party, may makukuha po kayo sa loob.
Magkano yung
Lahat lang po kayo ng 4 pesos.
Ayan, Novo CBC. Paso de Blas. Hanggang 4 PM lang yung promo nila. 4 pesos. Ayan, Fatboys Pizza. Sulit na pizza, affordable pero malasa. Ano? Bili natin to, 4 pesos na lang, oh. Itong medium Hawaiian, 4 pesos na lang. Grabe, sulit ngayong araw. Bumili lang tayo ng premium na 499 para magkaroon ng 4 pesos. Pangalawa, 10 medium inches na. Solid. Ayun, oh, party 499, oh, tapos 4 pesos na lang itong 10 inches. Ayun, oh. 4 pesos pizza lang, oh. Grabe, oh. Sulit na sulit. Palapit lang ng ano. Sarap. Grabe, ano? Super supreme, no? Patingin nga, ayun na. 4 pesos lang. <laughs> Promo nila ngayong araw lang hanggang 4 PM. Grabe, oh.
Bumili po kayo ng isa dito na extra.
Ayun, dinadagsa na sila. Order na kayo dito, oh. Tingnan natin yung 4 pesos pizza nila, 10 inches, oh. Classic. Naman, oh. Basta ano to, ito yung 4 pesos nila. Ayan, sakto, bagong luto. Grabe, ang sarap.
Daming cheese.